Andito pala tayo sa Banff at sasakay tayo sa gondola paakyat ng Sulfur Mountain. So ito yung entrance. So papasok tayo dyan. So kailangan natin kasing bumili ng ticket dito. Uh, pwede kayong magpa-book online pero mahaba kasi yung pila dito, so kailangan mo ng mahabang pasyensya. At ito naman yung shuttle na pwede nating sakyan na manggagaling sa Banff papunta dito sa may gondola. Yan, pasok na tayo. Dito pala sa bungad ay may souvenir shop at maraming mabibili din dito ng mga jackets, mga laruan, mga sombrero, mga damit. Yan, magaganda. Mga animals. Kaso nga lang, problema natin, <laughs> alam niyo na, wala tayong pambili. So, window shopping na lang tayo. Eh kasi naman, ang mamahal, hindi ko pa afford. Yan, so makaakyat na nga lang tayo doon sa taas. Yan, so yan yung gondola. Yan yung sasakyan namin paakyat ng Sulfur Mountain. Yan, so nauna na sila ate. Nagulat nga ako dyan kasi sobrang bilis nung ano, uh, pag-angat nung gondola. Pero nung medyo nakarating na ng ano, mga ten feet siguro, medyo naglaylo na siya. Yan, so nakaka-amaze lang talaga yung ano, yung view. Makikita mo yung mga mountains. Hindi yan ice yung makikita niyo stop ng mountain, hindi yun ice. Yan, so nakaka-amaze din yung mga pine trees dahil sobrang dami tapos halos magkaka-height lang sila. Parang sabay-sabay silang ano, mga tinanim, pero hindi. Yan, mga kasalubong namin. Yan, kung mahilig ka sa nature, ma-appreciate mo talaga tong lugar na ito kasi sobra talagang ganda. Kaya naman, music, maestro.
Malapit na tayo sa taas. Yan, so nakarating na nga kami. Tinutulak na ni ate. Sobrang lakas niya. Yan, medyo nahilo pa ako dyan. Kung takot kayo sa heights, ewan ko na lang. Yan. So, yan yung pagpasok namin dun sa may building. At ito naman ang bubungad sa'yo sa labas. Diba? Ang ganda? Yan. So, lalakarin natin yan hanggang dun sa nakikita nyong tip ng bundok na yon. So, medyo malayo-layo yung lakarin yan. At dahil dyan, masarap makinig ng music habang nagsa-sightseeing sa napakagandang lugar na ito.
Ngayon ay bababa na tayo gamit itong gondola. So may dalawa palang paraan kung paano ka pwedeng umakyat ng Sulfur Mountain. Yung una ay itong gondola. Pangalawa ay pwede kang mag-hiking or maglalakad ka galing dun sa baba, puntang taas, and vice versa. Pwede kang bumaba Paglalakad, pero syempre aabutin ka ng siyam-siyam. Siguro kulang yung isang oras sa paglalakad. Pero kung marami kang oras at malakas yung tuhod mo, tsaka mga bata pa kayo, yun, mas maganda kapag, kapag maglalakad ka talaga. At kung umabot ka sa part ng video na ito, maraming salamat sa pagsuporta sa aking YouTube channel. Huwag mong kalimutang mag-subscribe at patuloy mong suportahan ang aking mga videos, ang aking pagbablog. Maraming salamat. God bless you.